Ito pala ang mga dahilan kung bakit ayaw tayong bitawan ng bansang United States. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang United States of America ay isang itinuturing na pinakamalakas at pinakamakapangyarihang bansa sa buong mundo. Ngunit bakit kaya sa dami ng mga bansa sa buong mundo, bakit ang bansang Pilipinas pa ang hindi kayang bitawan ng bansang Amerika? Ang Pilipinas ay isang archipelagong bansa na matatagpuan sa Timog Silangang Asya. Kilala tayong mga Pinoy bilang mga masisipag, masayahin, faithful, hospitable, family-friendly, hardworking, honest at marami pang iba. Bukod pa sa karakter at pag-uugali nating mga Pinoy, ang ating bansa ay kilala rin sa mga nagagandahang tanawin at may napakayamang kultura. Pero ganun pa man, ang bansang Pilipinas ay punong-puno din ng mga nakakalungkot at masalimuot na nakaraan. Ito ay dahil sa napakaraming pananakop at nakakakilabot na karanasan na ating naranasan mula pa sa ating mga ninuno sa mga nagdaang digmaan. Para sa ating kaalaman, ay may iba't ibang dahilan ng pananakop ng ibang mga bansa noon sa atin at kung bakit sobrang interesado sila sa ating bansa. Ngunit may isang bansa talaga na simula pa noon at hanggang sa ngayon ay ayaw na tayong bitawan. Ito ay ang powerhouse country ng United States of America. Pero bakit kaya ayaw nila tayong bitawan at sa anong dahilan? Number 1. Bilateral Economic Relations. Ang Pilipinas at Amerika ay may napakalakas na napakagandang relasyon pagdating sa trade in goods, trade in services, investments at marami pang iba. Ang Amerika din ang isa sa may pinakamalaking investors ng Pilipinas. Ang kanilang bansa rin ang ikatlo sa pangunahing kasosyo natin pagdating sa trading partners. Ayon sa mga bagong report, ang halaga ng trade in goods and services ng ating bansa sa Amerika ay umaabot sa mahigit $27 billion. O kung ipapalit sa Philippine pesos ay umabot ito sa halagang 1.2 trillion pesos. Sobrang laking halaga nito kumpara sa ibang mga bansa na ating kapitbahay. Ayon pa sa mga report, ang mga components ng smartphones na gadgets na galing sa Amerika ay nagmumula pa dito sa Pilipinas. Bukod pa dyan, ay malaki rin ang porsyento ng pag-import at export ng bansang Amerika sa Pilipinas. Kasama na nga dito ang mga integrated circuits, office machine parts, computers, electric machineries, automotive parts at kung ano-ano pang mga gamit sa agrikultura. Ang mga bagay kasi na ini-import o ini-export ng Amerika ay ang mga bagay tulad ng mga machines na pangunahing pangangailangan ng parehong bansa. Kaya't ganun na lamang kahalaga ang ating bansang Pilipinas bilang strong trading partners ng United States of America.
Number 2. Military assistance. Ang gobyerno ng Amerika ay nagbibigay ng malaking halaga para sa military assistance funds ng ating bansa. Ito ay dahil gusto nilang tulungan na mas lumakas pa ang ating sandatahang lakas o military forces. Kung iisipin nating mabuti, ay napakarami namang mga bansa sa buong mundo na pwede nilang tulungan na palakasin. Bakit kaya ang Pilipinas pa ang kanilang napili o gusto? Ito kasi ang mga dahilan, kaibigan. More battle experiences. Alam kasi ng bansang Amerika ng Pilipinas o tayong mga Pilipino ay mas maraming battle experiences sa mga nakalipas na panahon kumpara sa ibang mga bansa. Kaya naman para sa bansang Amerika ay malaking advantage ito o ang ating mga karanasan at mga kakayahan sa labanan kung magiging kakampi nila tayong mga Pilipino. Kaya't kung paglalaanan ng pondo at mabibigyan pa ng magandang suporta ang ating mga sundalo, lalong-lalo na sa mga advanced na kagamitang pandigma, ay siguradong katatakutan ng mga kalaban ng bansang Pilipinas. Kaya naman para sa United States of America ay mas magandang kakampi ang Pilipinas lalo na sa mga digmaan. Kung kaya naman binibigyan nila tayo ng mga napakalaking pondo upang suportahan at mas mapalakas pa ang ating military forces. Alam kasi ng US na kung kakampi nila tayo, ay siguradong malaki ang chances na manalo sila sa bawat digmaan na posibleng mangyari sa hinaharap. Ano naman kayang mangyayari kung masisira ang relasyon natin sa United States of America? Yun ay mababaliwala na ang kanilang mga pondo at gastos, lalo na sa mga armas at mga pagsasanay. Mawawalan din sila ng isa pang pinakamalaking trading partner sa buong Asia. Mawawalan din sila ng military base dito sa ating bansa. Dito pa lamang ay masasabi na nating napakalaking kawalan ng Pilipinas sa kanilang bansa. Kaya naman lahat ay kanilang gagawin upang mahikayat lang ang ating Pangulo para sa pagbabalik loob ng relasyon ng Pilipinas sa Amerika kung ito man ay mangyayari. Number 3. Visiting Forces Agreement or VFA. Bakit nga ba sobrang mahalaga para sa bansang Amerika ang Visiting Forces Agreement at bakit parang sobra-sobra ang ginagawang panunuyo ng Estados Unidos para lamang maibalik sa Pilipinas ang VFA? Base sa aming pananaliksik ay mayroong dalawang importanteng bagay kasi na narito sa VFA. Una na dito ang pagsasanay ng mga tropa ng Amerika kasama ng mga tropa ng ating bansa. Pangalawa naman ay ang pag-stay nila sa military bases at dito'y nagsasanay ang mga tropang Amerikano kasama ang mga tropang Pilipino. Ibinabahagi nila dito ang kanilang mga techniques at kakayahan na natutunan nila sa bawat pinagdaan ng mga laban. Bakit kaya gustong-gusto ng Amerika ang pagsasanay na kasama ang mga sundalong Pinoy? Yan ay dahil tinatawag ang mga Pinoy bilang Master of Jungle Warfare at mas marami ang kanilang mga karanasan. Ito ay dahil iba ang klima sa Estados Unidos kumpara naman sa ating bansa.
Isa pa sa mga rason ay dahil natalo noon at napahiya ang tropang Amerika nung matalo sila sa kagubatan ng mga Vietnamese noong panahon ng Vietnam War. Kaya naman ngayon ay pinipilit nilang magsanay ang kanilang buong pwersa upang hindi na maulit pa ang ganitong pangyayari. Kaya't hindi na nila kayang lumayo dahil ang klima dito sa Pilipinas ay parehas lamang sa bansang Vietnam. At kung hindi man parehas, ay alam natin na mas higit na skilled ang ating mga sundalo pagdating sa mga labanan sa kagubatan. Kaya't makikita talaga natin ang mga pagsasanay ng ating tropang Pinoy at tropang Kano na nakafocus ang ating mga kasundaluhan. At tinuturuan nila ang mga sundalo ng Amerika, lalo na pagdating sa mga kabundukan. Tunay nga na mas nakakabilib ang ating mga sundalong Pinoy. Ang pagkakaroon ng malapit na base sa Pacific ay nagbibigay ng strategic advantage sa Pilipinas at sa Amerika para sa mabilisang pagtugon sa mga pangangailangan. Kung walang mga ito ay magdudulot ng malaking epekto hindi lamang sa US at Pilipinas, kundi pati na rin sa iba pang kaalyadong bansa sa Pacific. Ito ang dahilan kung bakit ayaw tayong bitawan ng United States. Ang malakas at magandang relasyon sa ekonomiya, ang military assistance na nagbibigay halaga sa ating karanasan sa laban, at ang Visiting Forces Agreement na nagtataglay ng mahalagang pagsasanay sa magkabilang tropa ay ilan lamang sa mga aspeto na nagpapatatag sa ugnayan ng dalawang bansa. Ang mga ito ay naglalarawan ng kahalagahan ng Pilipinas sa mata ng Amerika at sa hinaharap. Ang pagpapalakas pa ng ugnayan ay magdudulot ng positibong bunga sa ekonomiya, seguridad at diplomatic relations ng ating bansa. Mabuhay ang Pilipinas at ang samahan natin sa United States of America. Ikaw, kaibigan, ano ang iyong opinion hinggil dito? I-comment lamang po sa ibaba para malaman din namin ang iyong saloobin. Maraming salamat po.